Hello mga kahimala, for today's video gusto ko i-share sa inyo yung aking lulutuin. So for now, nagisa ako ng bawang. Ayan yung ating inuna, bawang. Then after nyan, nilalagay natin yung ating sibuyas. So, ang lulutuin ko nga po pala ay atay. Ayan, Arabic dish. So, andyan na yung ating bawang at sibuyas. Kailangan natin igisa siya ng mabuti para lumabya, lumabas yung kanyang amoy. Ayan, palitawin natin yung aroma ng ating bawang at sibuyas. Then after nyan mga kahimala, pag okay na yung ating bawang at sibuyas, ini-next natin dyan yung ating uh, kamatis. Ayan, next natin yung ating kamatis. So, dapat natin lutuin mabuti. Pag medyo okay-okay na, lalagay naman natin yung next nating ihahalo. So, napakabango ng ating bawang, sibuyas at kamatis. Ayan. So, lutuin lang natin siya ng mabuti. Pag medyo uh, luto na at nakita natin yung ating kamatis eh kumakatas na, pwede na natin i-next dyan yung ating bell pepper na green and red. So, ayan, pampalasa sa ating atay. Ayan, so super bango po nito mga kahimala. So, paborito to ng aking mga amo. Ayan, o diba? Medyo okay na siya. Uh, talagang lumabas labas na yung katas ng ating mga iginigisa. Ayan, i-next natin yung medyo may laman-laman kasi yung ating atay, yung karugtong. So, inuna ko na muna siya. Ayan, medyo may laman siya eh. Tapos yung pinaka, anong tawag doon? Bato. Yan, minix dyan. Then, lagyan natin siya ng sili. Siling haba. Pampaanghang sa ating niluluto. So, antayin lang natin na medyo maluto yung ating uh, laman. Na may halong laman siya. May halong, hindi ko ano kung puso ba yun or bato ng laham. So, karneng tupa po yung ating uh, kinuwanan ng atay. So, ayan, napakabango at talaga namang kumukulo-kulo na. So, after nyan mga kahimala, ito yung ating mga Arabic seasoning. Meron dyan paminta powders, uh, chili powder, at saka yung tinatawag na curry. And hindi ko alam kung anong tawag sa Arabic o sa atin nung ibang pampalasa pa. So, yan, ilalagay natin yan maya-maya dito sa ating niluluto para mas magkaroon ng lasa.
نعم. طيب.
So, for now, i-add na natin yung talagang atay. Kasi madaling maluto yung atay mga kahimala, kaya inuna ko kanina yung medyo may laman-laman, puso at saka bato ng karne.
So, ayan na yung ating atay ng laham. So, antayin lang natin yan siya medyo mag-okay-okay. Then, after nyan, titimplahan na natin yan siya ng, syempre, pampalasa yung ating asin. So, lagay natin yung asin. Then, yung mga Arabic seasoning na ating pinakita kanina, ibuhos na rin po natin dito sa ating niluluto. Ayan, para mas magkaroon ng lasa at talaga namang sumarap yung ating atay. Ayan, so i-mix lang po natin yan ng mabuti. Then, lagyan din natin siya ng konting tomato paste. So, para magkaroon ng kulay yung ating nilulutong atay. Ayan, paborito nila to. Ang ipapares lang nila dito ay tinapay or tinatawag na kubos. So, pag ganito po yung aking niluluto, hindi sila kumakain ng kanin. Ito ay pinaparisan lang nila ng kubos. So, ayan, kailangan natin haluin ng mabuti para lahat ng ating atay is magkaroon ng lasa. Ayan, shout out po sa lahat ng aking followers and subscribers. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo kay Himala Vlogs. Ayan, shout out everyone and ingat po ang lahat sa kanilang mga trabaho. So, ayan na po yung ating nilutong atay ng tupa. Ayan, so delicious and spicy ng konti yung ating nilutong atay. Ayan, another shout out po sa aking team, Sueno. Ayan, maraming maraming salamat at sa patuloy na suporta ninyo kay Himala Vlogs. Ayan yung ating mga followers. So, seventeen K followers po yung aking Facebook page and profile. Ayan, yung profile Facebook ko po is seventeen K followers. Yung aking page po na Single Mom K S A twenty is meron twelve K followers. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share.